Good day mga kasounds, welcome back na naman sa ating uh, panibagong video ngayon. So bali ngayon isasalpak ko na yung uh, Live Pro dito sa isang box. Dahil po yung box ko dito is uh, lalakihan ko pa yan yung butas kasi nga po yung ganitong klaseng speaker hindi po yan kasya sa butas po. Sa mga kasounds, ito yung speaker, okay siya pag nakaganito. Uh, kasi yung problema dito yung ating uh, L-ported kasi kailangan talaga yan na naka na nakatihaya po yung speaker. So pag nakatihaya, hindi po yan kakasya sa butas. So ito siya mga ka-sounds, no? Pag once po na nakatihaya, hindi po yan kasya. Makikita po ninyo, nakaangat po yan. So malaki talaga yung uh, diferensya. So yun nga mga boss idol, uh, nag-fit na po yung uh, Live Pro na speaker dito sa L-ported. So okay na okay po yung ginawa ko. Uh, grinder lamang yung ginamit ko and then po yung grinding stone. So anuin ko lang siya, puliduhin ko lang yung uh, gilid. Tapos uh, salpak ko na dito yung speaker. So mga boss idol, nilalagyan ko siya ng rubber para baka kasi pag nilagyan natin yung speaker na walang rubber, magkaroon ng uh, vibration. So, so mas maganda talaga merong rubber. So nilagyan ko muna siya ng rugby dito bago nilagay dito yung rubber. So ito mga kasounds, bali nakabit ko na dito yung rubber po, no. So ipesto ko na dito yung speaker and then po mag-start na ako sa pagbutas. So ito mga kasounds, nakapagbutas na ako. Bali lalakihan ko na lang yung uh, butas para magkasya dito yung mga tinat. So bala ito mga boss, uh, ito yung ginagawa ko para kumapit yung tinat doon. So kailangan na screwhan muna natin siya. Yan, saka maglagay tayo dito ng support, yung chapa. So ito yung uh, coins po ito, binutasan ko kasi wala akong chapa. Yan, para kumapit yung tinat sa baba. So mga kasounds, install na ako dito ng uh, speaker. So lagay lang natin yung mga wirings.
So yan mga boss, okay na yung uh, wirings, uh, lagay ko na yung speaker. So yan mga kasound, saktong-sakto yung mga screw po natin, yung uh, ating pag-install ng mga screw sa Live Pro. So ngayon higpitan ko na lamang dito yung mga screw po niya. So mga kasounds, ito na yung uh, ating uh, isang Live Pro na speaker. So ngayon isang box ulit yung sasalpakan ko. So ganun pa rin yung proseso. Bali ito na yung uh, pangalawang uh, speaker natin. So okay na rin yung box po niya. So isasalpak ko na lang dito yung isang speaker. So mga kasounds, ito na yung uh, dalawang bagong Live Pro. Nakasalpak na po yan. So abangan nyo na lang yung uh, sound check ko dito sa dalawang bagong uh, Live Pro na ito. Gagamitin din natin dito yung uh, mixer na Mechman, yung G F eight Pro. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.